Hi guys! Welcome to my channel. My name is Jerome Demain Hipolito and this is my first vlog. I hope you enjoy this vlog. So, ang gagawin natin ngayon guys ay susundin ko ang 10 utos o dares ng mga FB friend ko. 10 iyon guys. Bawal maging 9 or 8, basta 10 iyon. So, simulan na natin.
A few inches later.
So, ayun na nga guys. Simulan na natin. Bubunot ako dito. Eto, bubunot ako. Nandito yung mga 10 utos nila or dares. Eto, napakalaki pero konti lang yung laman, 10 lang. Bubunot na ako guys. So, the first dare is galing kay John Kenneth Pangan. Classmate ko siya nung grade 8. So, ang sabi niya, magtrambling ka sa gitna ng daan. Basic.
12 o'clock midnight.
So guys, nasa daan na tayo. Hintayin ko lang mawala yung mga sasakyan. Tapos magtatrambling na ako sa gitna. Sana hindi lang kami makuha ng puting van na lumalaganap ngayon sa buong Pilipinas. Buong Pilipinas talaga, no? Hintayin lang natin guys. Marami pa sila.
A few inches later.
Yan, so gagawin ko na. So yun nga guys, nagawa ko na kaso di rin maggaanong perfect. But at least nagawa ko. So, yung pangalawa, number 2 na to. Number 2, number 2. Okay, galing kay Miss Jenny Paras, yung pinsan kong napakapayat. So, ang utos niya or ang dare niya sa akin ay uminom ka ng isang kutsarang suka. Gagawin ko yon.
1 hour later.
So, guys, gagawin ko na. Ito na. Ito na. Ito na. Ito na. Jenny, abot mo nga yung suka. Suka ba to, guys? Gagahin dito. Papatayin mo naman ako dito. Hindi yan. Suka. Eto ah. Iinumin ko siya, guys, gamit ang kutsara. So, isang kutsara lang yung pinag-usapan sa dare. So, gagawin ko na.
I'll have to ask my accountant about that.
Eh, kinakabahan ako, guys. Baka matapon ko.
Huwag kang tumawa. So, isang kutsara na to guys ha. Isang kutsara na to. Tingnan nyo guys. Hindi ko na mapapakita kasi. Ayan guys, isang kutsara na siya. So,
Sarap!
<coughs> ang asim. Ew! Ayoko na. Eh, Jenny! <laughs> Tubig! Galing kay Carl Justin Geraldo. Ano kasi siya? Best friend ko pala siya. <laughs> Best friend ko pala siya. Nakalimutan ko. So, bawat makita mong matanda sa daan, magmano ka. Gagawin ko yon. Sige, gagawin ko yon. So, mag-aabang lang ako na matatanda na pwede kong manuhin o kahit na sino. Kung walang matandang dumaan, kahit na bata na lang siguro kasi wala namang gaanong dumadaan na matanda dito sa amin. So, hintayin lang natin guys. Guys, wala pa rin dumadaan. So, nakatatlo na tayong blessed, nakapagmano. So, yun na lang guys kasi tulog na yan yung mga matatanda dito. Pang 5 na tayo. Pang 5, 5, boldest 5. Ganun yon. Bunot na tayo. Sino kaya yung number 5? Okay, yung number 5 natin is galing kay Ma'am Mary Ann David. Yung advisor ko nung grade 8, siya yung pinakamabait kong advisor. This 2017 to 2018. Ay, hindi. 2018 to 2019 pala. Grade 8 pala ako noon. Ngayon kasi grade 9 na ako eh. So, sabi niya guys is, magtrabaho ka sa construction. Maro? Yung kagandahan ko. <laughs> Magtatrabaho ako sa construction. <laughs> Okay. Magtatrabaho na ako sa construction. So, ito. Ito na. So, So guys, pinapabuhat nila to. Nakakapagod na guys. Dadalhin ko na sila dito. Kanina ko pa ito yung binubuhat guys. Pagis na pagis na ako. Hinihingal na ako guys. So guys, ayun na. Last na to guys, last two. Tapos matatapos na ako. Pang 6 na tayo guys. Number 6. Sino kaya yung maswerteng number 6? Okay, galing sa pangalawa kong kapatid, si Ate Josephine. Sabi niya, i-prank to Papa. Paiyakin mo si Papa. Oh, mahirap to kasi hindi man talaga umiiyak si Papa pag lasing lang. So, tsasyempo na lang ako. Number 7 na tayo guys. Ay, 7. Bakit yan ginawa ko? 7 pala. 7. Ito, 7.
Na ako ng budots, kaso sabi doon wala dapat damit. So sasayaw kami, kasama ko yung pinsan ko. Punta ka na dito, pinsan ko nga pala, si Jenny. So simulan na natin, Maghubad man. Ay! <laughs> Yung daddy ko. <laughs> Makikita niyo yung daddy ko. So, ayan na guys. Ay, yung daddy ko. <laughs> So, sasayaw na kami. Oh, nakakahingal. So guys, <laughs> nakakahingal yung ginawa ko. Yung daddy ko gumagalaw. <laughs> Tumatalbog. Nakakahingal guys. So at least nagawa ko siya ng perfect. Hindi lang nga maganda, nakaanlaswa. <laughs> So, ito na guys, ang number 9.
Yeah. Yeah. Oh my God! <laughs> Oh my God! Galing kay Michael Pitel, grade 7 na siya. So, sabi niya, kumain ka ng sili. Oh, first time ko palang kakain ng sili, pero gagawin ko to. Ewan ko lang kung kakayanin ko. So, guys, eto na yung sili. Kakainin ko na siya. So, ewan ko lang kung kakayanin ko. So, simulan na natin, guys. Kakainin ko na. Oh! Oh my God! <coughs> Ang anghang, guys.